Breaking news mga kuya, matapos ang pahayag ni V P Sara na pinapagpaliwanag ang A F P na kung bakit hinayaan ng A F P na mangyari ang pag-aresto sa kanyang ama na si F R R D.
Gusto ko na sumagot ang Armed Forces of the Philippines kung bakit nila pinayagan na mangyari ito. Because under the law, the Presidential Security Command is in charge of the security of former presidents.
Hindi naman ito pinalampas ni S P Chiz Escudero, pero bago sa buwelta ni S P Chiz mga kuya, ay huwag kalimutang i-like at subscribe to Kuya Times para sa mas marami pang breaking news at malalimang talakayan. Sinabi ni S P Chiz Escudero na, ang pahayag ni V P Sara ay tila ba nagpapahiwatig ng paggalaw ng militar sa ginawa ng P N P. Dahil dito, marami ang nagtatanong, utang na loob ba ito dahil sa pagpataas ng sahod at benepisyo ng mga A F P sa panahon ni F R R D para hingiin ang paliwanag ng A F P? Ano sa tingin niyo mga kuya? May pang-uudyok ba talaga si V P Sara o sobra lang ang interpretasyon ng ilan? Mag-comment sa baba.